Ito pala guys, yung update sa ating Merwe, yung nahiram natin kay Tropang VNokyz Loft. Napakaganda ng kak na yan, no? So ang update dito, meron na siyang dalawang itlog. Tingnan natin. Ayan. Ayan, naku, ganda. Ganda ng itlog niya, oh. Hindi ko alam kung fertile to. Ayan, meron pa isa. Ayun. Silipin ko nga kung fertile siya. Ayun, sinilip na natin yung itlog ng Merwe. At ang good news, parehong fertile yung itlog. Yes! Shout out VNokyz Loft. Parehong fertile yung itlog ng Merwe mo. Ayan, makakapagpalahi na ako sa wakas. Yes! What's up guys? EBONG LOFT TV. Good morning and happy Monday mga kaebong. Panibagong vlog na naman. So this time magmi-midtoss ulit tayo. Kasama natin yung anim na young bird natin. Napakainit na. Time check, 6:53 AM. Pero grabe yung init. Sobra. So nandito tayo sa Balukok Bypass. Ayan, makikita nyo sa aking likuran yung Candaba Viaduct, yung NLEX. Ayan, nandito tayo sa ibaba. Hindi tayo dito magtotos. Pero meron tayong itotos dito, isa lang. Isang ibon natin. Yung young bird natin na bata pa yun eh. Siguro pa 3 months pa lang. So hindi ko muna nilalayo. So tsaka anyway, ano to eh, medyo out of way kasi pa-south itong lugar na to sa likod namin. Kaya ano, hindi ko nilayo. <laughs> Pero ang talagang toss natin sa Baliwag, Bulacan. No, pupuntahan ko yung nanay ko doon. At kasabay noon, eh sinsayang naman yung lakad, magtotos na rin tayo ng mga young bird natin. So yung Baliwag, Bulacan eh east side ng lugar natin, no? Sa east siya, sa kanan. So siguro maganda na ring exercise yon at saka magandang training sa kanila para at least mapamiliarize sila doon sa lugar sa kanan. Ayan.
A few moments later.
Ito yung ating young bird, no? So itotos natin to, malapit lang to, dito lang yun sa amin eh. Ayan. Tawid ilog lang siya. Ayan, para ma-experience niya naman yung tawid ilog. <laughs> Ayan. So magti 3 months pa lang to, ibon ni Bap Bap to. So totos na natin. Ayan. 1, 2, 3, go!
Alright, biyahe na tayo dun sa ating destinasyon sa Baliwag, Bulacan. Tara!
Many, many minutes later.
Alright guys, EBONG LOFT TV, andito tayo ngayon sa bahay ng aking nanay dito sa Baliwag, Bulacan, sa may barangay Barangka. So nandito tayo sa second floor, tapos dito tayo magtotos ng kalapate. Ayan, so ito yun, sa taas ito. So banda dito, dito tayo magtotos kasi medyo maluwag-luwag, no? Kasi dito sa parte na to medyo maraming puno at saka maraming kawad ng kuryente. So dito na lang tayo magtotos. Ayan. So kung titingnan ko yung mapa, siguro mga 24 kilometers away ito sa bahay natin. Pero ang location nito sa kanan. Ayan. So isa-isa natin itotos yung mga warriors natin. Alright, naitos na natin yung ating mga warriors. So mamaya tanghali, pag uwi natin sa bahay, sisilipin ko kung nakauwi sila. Mga kalapatids, nanalo ako ng one sack of flyer mix sa pooling ng TGRC. Woo! <laughs> Yes! <laughs> Nanalo tayo for the first time.
Many, many minutes later.
Alright. So, andito na tayo sa bahay. Pinakain na natin yung ating mga warriors. Nakita niyo yung tubig, ano, tuyo-tuyo. Kakapakain ko lang dyan. Oh, yung kainan nila, sobrang linis. Simot. Ayan. So, asa na yung mga tinos natin? Ayun. Si Kaluluwa, nandun sa dulo. Ayun. Tapos yung black check, katabi niya. Tapos, itong yung young bird na dirty blue bar. Alright. Tapos, yung blue bar. Ayan, yung blue bar na yan. Tapos, asa na yung isa? Si Bunso. At saka yung TGRC. Nasa na? Okay, ito si TGRC. Tapos si Bunso. Ayun, ayun si Bunso. Alright. So, siya nga pala guys, yung inakay nito, tatlo to. Eh, namatay yung isa. Yung, siguro yun yung namatay, yung anak ni Opal. So, ang natira, itong dalawa. Ito talaga yung anak niya. Ayun, laki na oh. Parang 3 days pa lang yan, oh. Laki na. Grabe. 3 days pa lang yan. Alright. So, dito ko natatapusin ang vlog. Maraming salamat sa inyong panonood. Muli, ito ang inyong nerbiyosong pansier, EBONG LOFT TV. Keep safe, God bless. Bye-bye!